Hello guys! Kadalasan ay hinahangaan natin ang mga tao na mga successful sa buhay. At minsan napapaisip tayo, paano sila naging successful? Paano nila nakamit yung kanilang mga pangarap o yung ginusto nila sa buhay nila? Meron palang mga common habits sa mga successful people. At share ko po sa inyo ang sampu sa kanilang mga common habits. Number one, regular savings and investing. Mga successful people po pala ay regular silang nagsisave. Para sa gayon, kung merong opportunity ay meron silang mai-invest. Magbibigay po ako sa inyo ng halimbawa. Merong isang real estate property na ibinibenta na nagkakahalaga ng one million sa market. Pero ito ay binibenta ng seven hundred thousand. So, nakikita ng mga successful people na ito ay isang opportunity. At dahil sila ay may savings, mabibili nila ito. Compare dun sa isang tao na walang savings, so lumampas lang sa kanya yung opportunity sa para makapag-invest sa real estate. At ikalawa, importante sa kanila rin ang budgeting. Lahat ng mga expenses nila, lahat ng pumapasok na pera at lumalabas, ay tinatrack nila para nang sa gayon nalalaman nila kung saan napunta yung pera na kanilang ginastos. Okay, kahit kaliit-liitan yan, nililista po nila, tinatrack nila yung kanilang mga expenses at sila ay nag-concentrate or yung kanilang budget ay talagang sinusunod nila. Okay, moving on, number three, financial education and literacy. Mga successful people po pala ay mahilig silang mag-aral. Financial education, mahilig silang magbasa ng mga libro tungkol sa financial at sa self-improvement. Kaya halimbawa si Warren Buffett, um, siya ay mahilig po magbasa ng libro. At alam niyo po ba na kada araw ay nagbabasa siya ng five hundred pages. At yun lang halos ang kanyang ginagawa sa kanyang opisina, maghapon, nagbabasa ng libro. At doon siya nakakakuha ng mga ideas na sa, siyang ginagamit niya sa kanyang pag-i-invest. At kilala na natin si Warren Buffett, isa sa pinakamayaman niyan sa buong mundo. At number four ay ang uh, strategic and calculated risk-taking. So, yung mga successful people po pala ay mahilig din sila mag-take ng risk. Halimbawa po dyan ay uh, si Elon Musk. So, ang vision ni Elon Musk ay kakaiba, di po ba? Yung ibang mga tao ngay pinagtatawanan siya sapagkat gusto niya i-invade yung Mars. Gusto niya yung Mars ay matirhan din ng mga tao. So gusto pa niya na dumami ang tao sa mundo para na sa gayon, yung iba ay pupunta sa Mars, di po ba? Napaka-wild ng kanyang imagination. Pero naniniwala siya doon sa kanyang vision, si Elon Musk. Kahit ilang beses na rin nag-fail yung kanyang mga rocket na nag-try siya, At nag-fail yung mga yon ay hindi siya sumusuko at tuloy-tuloy lang siya sa kanyang mga ninanais na gawin. At uh, okay, moving on po. Number five, yung long-term planning and uh, goal setting. Ang mga successful people po pala ay uh, mahilig din sila magplano long-term. So five years, ten years. Meron silang vision at nakikita nila kung anong kanilang gagawin at alam nila kung saan sila pupunta sapagkat meron silang plano na sinusundan para makamit nila yung kanilang mga goal o yung kanilang mga bagay na gustong marating at gustong makamit para sa kanilang buhay. So yun. Number six po, prioritizing needs over wants. So lahat tayo may mga needs, pero yung mga successful people po pala ay inuuna nila yung kanilang mga needs kaysa sa mga wants. Bibigyan rin ako ng isang halimbawa kagaya si Warren Buffett. <clears throat> Alam niyo po ba si Warren Buffett ay hindi gaano nag-i-invest sa real estate? At yung kanyang tinitirhang bahay ay yung kanyang pa ring bahay mula nung una na binili niya. Na nabili niya ng, kung di ako nagkakamali, around thirty-eight thousand U S dollars nung araw na yon. Pero ngayon, ang value ng bahay niya ay siyempre nag-appreciate na. Pero um, yung bahay niya na ito ay sabi nga niya, kung ini-invest niya sa stocks, yung pera niya noon na pinibili, pinambili niya ng kanyang bahay, ay maaaring mas malaki pa ang appreciation value nito kumpara <clears throat> sa binili niyang uh, bahay na kanyang property na kanyang tinitirhan sa panahon ngayon. Okay, so yun, prioritizing needs over wants. Susunod ay ang uh, constantly seeking and creating opportunities. Mga successful people po pala ay uh, mahilig sila na maghanap ng uh, opportunities. Okay, at kung wala man sila na maisip na opportunity, ay uh, gumagawa sila ng kaparaanan para makapag-create ng uh, opportunity. Kagaya, isa ulit, si Elon Musk ulit, ibibigay kong halimbawa po. Ano, yung electric cars niya na Tesla. O, di pa, di po ba? Nag-create siya ng uh, opportunity na kinumpetensya niya mga petrol at mga diesel engines. So, very successful po siya ang Tesla. Very successful, lalong-lalo na po sa western countries. Pero dito sa atin, wala pa masyadong ganyan na electric cars. So, yun po. Number eight, uh, emphasis on asset accumulations. So, anong po yung mga assets na pinag-i-invest ng mga very successful people? Kagaya ng real estate, paintings, gold, stocks, bonds. So, yun, nag-i-invest po sila sa mga bagay na yun. Yung mga bagay na nag-appreciate. At uh, ibibigay ko po si Warren Buffett bilang isang halimbawa. Si Warren Buffett po ay nagda-drive ng C T S Cadillac twenty sixteen model. Alam niyo po ba yun? Yung sasakyan na luma. Hindi, hindi siya nagda-drive ng bagong sasakyan. Kasi alam niya ang value. Ang value kasi, ang sasakyan, depreciating asset po yan. So pag bumili ka ng brand new at lumabas yan sa kasa, Eh, depreciated na po agad ang value niyan. So si Warren Buffett, kahit kaya niyang bumili ng isang factory ng mga sasakyan, eh di po ba, nabago, pero pipili pa rin niya yung second hand. So yun, very wise um, thinking po yung ganun. At ang susunod po, sila po ay uh, nag-i-invest sa kanilang self-improvement. So mahilig, gaya nga ni Warren Buffett na mahilig siya magbasa ng mga libro at mga para magsagay mag-improve yung kanyang kaalaman, madagdagan pa ang kanyang mga kaalaman uh, sa pag-i-invest para mas lalo siyang maging matagumpay. At ang pinakahuli po, number ten, yung giving charitable donations. So yung mga successful people po pala ay very generous din sila. Gaya si Warren Buffett, nag-commit na po yan na halos lahat ng kanyang uh, kayamanan na accumulate ay i-donate niya pag siya ay namatay. So, di po ba napakaganda? Si Bill Gates, ganun din. Pareho po sila ni Warren Buffett. Ang alam ko eh, more than ninety percent ng kanilang tinatangkilik, billions of dollars, ay kanilang uh, i-donate. At ngayon nga, nag-uumpisa na actually si um, Warren Buffett na mag-donate. At tuloy-tuloy po yun, kagaya, kagaya kay Bill Gates, ganun din. Magkaibigan po yung dalawa. At uh, mahilig sila mag-donate sa mga charitable institutions. So yan po, sana po ay may natutunan kayo sa mga ten common habits ng mga successful people. Di po ba? Ang naka, parang nakakainggit, ano po. Pero kayo, kung may alam din po ba kayo, may dadagdag pa dyan na pwede rin natin gawin ng may apply natin para kahit man lang kaparanggot sa kanilang mga success ay magkaroon tayo. Ayun, so salamat po ng maraming marami sa inyo.